Nasa 15 naman ang kumpirmadong nasawi matapos matrap sa nasunog na printing shop sa Tandang Sora, Quezon City.
Kabilang sa mga nasawi ang 11 stay-in na empleyado. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Patrick Laqui.
Tulog na oh. Tulong, tulong, Kennedy Drive. 28, 28, 28.
Kuha ang malakas na pagliyab ng apoy sa isang bahay sa Pleasant View Subdivision sa Tandang Sora, Quezon City. Kahit malakas ang buhos ng ulan, kaninang alas 5:30 ng umaga. Napag-alaman na nag-ooperate rin sa bahay ang printing shop ng may-ari. Kaya maraming natrap sa loob dahil sa mga highly flammable materials. Iisa lang din ang exit. Nahirapan tuloy ang mga bumbero sa rescue operations.
Nahirapan kami sa rescue kasi dito pa lang sa gate, umaapoy na yung buong bahay plus sa mga tatlong sasakyan umaapoy na. So hindi kami makapasok sa loob.
Bandang 6:28 na ng umaga idineklarang fire under control. Tuluyan naman itong natupok pasado alas 8:04 ng umaga. Dito na tumambad ang bangkay ng 15 biktima, kabilang ang isang 3 taong gulang na bata. Patay rin ang 11 stay-in na empleyado ng printing shop. Hindi pa inilalabas ng BFP ang pangalan ng mga biktima. Napasugod naman sa lugar ang isang babae. Dalawa raw kasi sa nasawing empleyado ay pamangkin niya.
Sila lang po yung inasahan kasi sobrang hirap naman po talaga sa Occidental Mindoro, lalo na po sa barangay namin. Kaya po nananawagan ako, sana po tulungan niyo po sila na mauwi doon sa Mindoro.
Tatlo naman ang nakaligtas sa sunog, kabilang ang tatay ng bata at isang kasambahay. Ang nag-iisang stay-in na empleyadong nakaligtas, halatang in shock pa sa pangyayari.
Tulog na tulog po kami.
Ah, tulog pa.
Si Elsa naman, na stay out na empleyado, laking gulat sa inabutan.
Wala na yung mga kasama ko. Wala na rin yung amo ko. Ang bait pa naman po ng amo ko.
Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang dahilan ng sunog na nagsimula raw sa office area sa unang palapag. Pero iginiit nila na hindi nakadisenyo ang residential house para sa isang printing business. Dagdag pa ng ahensya, walang kaukulang permit tulad ng mayor's permit at fire safety ang naturang lugar. Mobile Journal Patrick Laqui po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.